Ang ibang mga doktor ay tinatamad na rin mag-explain kung bakit masama ang ketchup sa loob ng katawan. Makinig mabuti at i-explain ko sa inyo talaga kung bakit nga ba bawal ang ketchup sa ating katawan. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ang ketchup ay may kakayahang bumutas ng bakal. Pag ito ay hinaluan mo ng asin, siguradong butas ang bakal. Ang ketchup, lagyan mo pa ng konting asin. Ibabad mo sa coins na napulot mo, yung maduming madumi, yung talagang kinakapitan na rin ng kalawang. Ilang minuto lang, matatanggal talaga ang kalawang at ito ay kikintab. So iyan, i-apply mo sa ating katawan. Kung kaya ngang butasin ang mga bakal, kung kayang tanggalin ang dumi, eh ano pa kaya yung ating loob ng katawan. Kaya kahit na ako'y pumunta sa mga burger shop, wala iyang ketchup. Maalat na kasi yung kinakain natin. So, lagyan mo pa ng ketchup. So, hindi maganda ang mangyayari sa ating katawan. Ang ketchup ay galing sa kamatis. Lagyan mo lang ng asukal at yeast. Siguradong magiging tomato wine na ang labas. Ang ketchup ay napakagandang panglinis sa mga stainless. Lagyan mo lang ito ng asin, yung puwit ng kaldero nyo, ibabad nyo lang yan talaga. Makikita nyo na mga ilang minuto lang yan. Kuskusin mo lang ng konti at banlawan. Makikita mo talaga tanggal ang mga itim ng puwet ng kaldero nyo. Ganyan katapang ang ketchup. Sari-sari kasi ang ating kinakain, kaya kapag nahaluan ito ng ketchup ay talagang maaring sikmurain ka, maaring ikaw ay maging acidic. Kasi yung tomato nga lang, lagyan mo ng konting asukal, scrub mo sa iyong mukha. Isang linggo lang, makikita mo manipis na manipis na ang iyong kutis. At kung kayo ay makatikim man ng ketchup, ay uminom ng maraming tubig para mailabas natin kagad dyan. At kung kayo ay nakakain ng ketchup or tomato, huwag niyong sabayan ng sugar or salt. At kung gusto niyo naman talaga na matanggal yung dry skin ninyo sa inyong mukha, magpahid lang kayo ng ketchup. Twice a week ay pwede na matatanggal na yung mga dry skin ninyo at para kayong naka-astringent. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!